Ni Rigor, paranasan man lang niya ito bago siya tuluyang ihatid sa huling hantungan. At dumating si Santino. Tahimik siyang pumasok sa silid, dala ang isang pag-asang hindi pa siya huli. Ngunit nang tumapat siya sa kabaong, lahat ng pag-asa ay nabura. Tinignan niya ang mukha ng kanyang kapatid. Wala na itong kulay. Wala na ang kinang sa mga mata. Si David, ang kanyang kakambal sa lahat ng laban sa Bayan kung paanong si Miguelito ang nagpasimula ng kaguluhan, isang eksenang hindi mapapasinungalingan. Dahil dito, ang suporta ng taong bayan ay dahan-dahang lumilipat kay Tanggol. Sa panig ng mga Gero, isang pamilyang may kontrol sa politika at negosyo, nagsisimula na mabiyak ang kanilang impluensya. At sa gitna ng kaguluhan, isang plano ang nabubuo sa puso ni Tanggol, hindi lang para makamit ang hustisya para kay David, kundi para tuluyang pabagsakin ang pamilya Gero, lalo na si Miguelito. Sa kanyang mga mata ay naroon ang apoy ng paghihiganti, ngunit sa ilalim ng kanyang galit ay isang pusong sugatan, uhaw sa katarungan at desperadong mailigtas ang nalalabi pang dangal ng kanilang pamilya.